Kasi meron akong dalawang pasyente ngayon. Si Sir Paul saka si ano, si Rassel, may sakit sila, meron silang. Good morning mga kalakotsera! Mga kabiyaheros, good morning. It's Saturday morning. Today is Saturday. At uh, nagluluto ako ng arroz caldo. Kasi meron akong dalawang pasyente ngayon. <laughs> Si Sir Paul saka si ano, si Rassel, may sakit sila. Meron silang ubo lang naman. So, hindi muna kami naantala yung aming pag ano, naantala yung aming paghatid kay Rassel kasi kailangan muna lang magpahinga. Kasi ito nga yung gamot nila, oo, ayan. May mga ubo sila. So, kailangan magpahinga muna. Kasi init kasi yan, sobrang init ngayon. Kape po tayo. Coffee in the morning. So, kailangan ko magluto ng ganito. Um, arroz caldo. Okay lang sa'yo, hindi ka mahatid ngayon? Ha? Pahinga muna kayo ni Daddy Paul kasi para magpaka, makapagpahinga si Daddy Paul kasi kahapon nagpat, si Paul ang naghatid kina ano, kay Mylene, kay uh, Neri, kay Nenita, siya kay ano, kay Erna. Masama na pakiramdam niya kahapon. Lalo na kagabi, pagdating niya, medyo talagang worse. So, kailangan magpahinga. Huwag, huwag pilitin. So, bukas na lang. Bukas na lang kami, bukas na lang namin ihatid si ano, si Rassel. Okay lang sa'yo, be? Para makapagpahinga ka din, total yung ubo mo. Kaya baka manghawa ka pa doon sa mga kapatid mo.
Good morning po.
Hmm. It's Saturday morning, yeah, yeah, yeah. Arroz caldos para sa mga may ano, not feeling well. <laughs> Pag may mga sakit sa amin, pag ganyan, feeling well, may pag may lagnat, lugaw, or ayan, arroz caldo. Spanish kasi yung arroz caldo, pero yun sa atin, sa Bisaya, lugaw lang yun. Or sa Tagalog, lugaw. Yung kanin naming bahaw ang gagawin kong arroz caldo. Recycled. Chicken arroz caldo. Ayan. So maya-maya, pag kumulo na yan, madali na lang yung lutuin kasi luto na yung kanin niya. Okay. Ano to? Bactidol Chica Free Leaf. Kasi kahol sila ng kahol.
Uy! Pagod ako. Sakit ulo mo, Russell? Masakit ulo mo? Sana ulo ko.
Sakit pa rin ulo mo? Nakatulog ka naman eh, kasi hindi, hindi ka hindi ka nga naubo kagabi eh. Kailangan mo lang talaga pahinga yun. Kasi kaya masakit ulo mo kasi sipon mo din.
Super.
Pwede na to.
Ito ginagawa.
Konti. Pero hindi ko nalalasahan.
Init. <laughs> Mapaso dila. Walang naging pero masarap yung ba? Wala. Kasi may luya yan. Gamit yung luya.
Three times a day mo yung ano.
Kailan mabilis.
Tusra. May, may iniinom na siyang ano eh. Baka ma-overdose siya eh. Pag inom pa ng... May ano siya eh. Di naman siya, di naman masyado ulo mo, no? Ano mo, di ba? Di naman sakit ulo mo. Nauna siya sa'yo eh.
Susunod na ikaw.
Huwag naman.
Oh.
So, solve ang breakfast. Lunch naman, maglomi ako sa lunch. Inom ka ng gamot after. Yun na lang inumin mo. I-check ko ito. Huwag ka na mag-inom yan kasi baka overdose ka. Di ba nila alam na uwi, hindi uuwi si Irene tsaka si Chris? Si Marjorie? Hindi kami nagtatanong saan si Irene, si Marjorie. Hindi sila uuwi eh. Diba umuwi na sila last year? Uy! Oh!
Ulo. Hmm.
Uy!
Ako na maghugas dyan.
Okay na po.
Huwag na, ako na. Magpahinga ka dun. Ako na maghugas niyan. Magpahinga. Ako na maghugas dyan. Diyan nga may pasyente ako ngayon. Lutuan ko sila ng lomi. Ayan. Luto tayo ng chicken noodle soup. Ayan. Chicken. Noodles. Tapos, gulay. Ayan.
Kailangan alagaan ang ating mga pasyente para gumaling sa kanilang sakit. Binuo ko na lang yung chicken para ano. Paminta para mabango. So, simmer muna natin yung ano, yung manok. Hayaan natin siyang maluto, ganyan. So, ang manok kasi may may sariling ano yan, may sariling man, may sariling tubig. Magtutubig yung man, manok sa kusa. So, hayaan natin siya munang mag ano dyan, mag-secrete ng kanyang sariling tubig tsaka oil.
Nagugutom na?
Chicken noodle soup. Sabi ni Tita Red Amy, ni Ate Red Amy, mag humigop daw kayo ng chicken noodle soup. Tamang-tama, meron tayong naglulumi ako.
Tignan mo na mama mo. Gutom tayo.
Ayan, luto ng ating lomi. Ayan, ang ating lomi chicken noodle soup. Ang sabi ni Tita Amy, Ate Amy Red, kumain daw tayo ng ganito sila. Ayan. Chicken noodle soup. Para sa mga may sakit. <laughs> Para sa mga not feeling well. So, magkakain na kami.
May ano pa dito? May sinigang na bangus. Ay. Kaya mo siya.
Oh,
Lord God, thank you po sa pagkain pinagsabi po sa amin. Bigyan niyo po kami ng kalakasan po sa araw-araw. Patuloy po kami gabayan po sa patuloy po binibigay. Ito po sa ibang ito po ng pamilya namin. Amen.
Amen.
Patuloy po kami.
So, ito ngayon sa S M kasi kailangan ko mamili ng gamot, pagkain, para sa bahay, para sa kanila ni Paul, sa ni Rassel. So, excited ako kasi ang dami kong bitbit, pati tubig. Kailangan namin bumili ng gamot kasi <laughs> kailangan ko yung mga pasyente ko, kailangan ko painumin ng gamot. Tapos pagkain namin. So, ayan.
So, <laughs> nagpahatid ako kasi ang layo ng, ang layo ng lalakarin ko mula dito hanggang sa unit namin, dito sa condo. Nagpahatid ako kay Kuya. Si Kuya sa likod. Si Bagger. So, ano lang natin yan mamaya. Pero, pwede naman kasi magpahatid dito. Pag uh, magpaalam ka lang doon. Magpahatid ka dito sa Oasis, dito sa condo. Pag, uh, mala, pag gusto mo magpahatid sa bagger. So, maulan dito ngayon sa Davao. Hopefully dyan sa, sa Manila naulan na rin. Naulan dito ngayon, oh. Simula kanina. Paglabas ko kanina, medyo makulimlim na. Pero, ngayon ito, naulan na talaga siya. Buti may dalang si Kuya merong payong dito sa S M. Yung naghatid sila may mga payong. So, pwede mahiram ng payong doon. Wala na naligo sa pool. Ay, meron para sa dulo. Sige, diretso Raya. Sige, hawakan ko. Hmm. Dire kakain na kami.
Ah,
Okay na silang dalawa.
<laughs>
Okay na ba kayong dalawa?
Sabi
<laughs> Yun yung sagot. <laughs>
Sabi. Yun yung sagot.
Pero si Russell okay na na. Si Daddy Paul na lang medyo ano pa.
hindi ko malasahan ang pagkain.
Pero, ha?
Wala akong panlasa.
Baka panlasa na ako, baka may COVID ka na. <laughs>
Mm.
Hmm. Ikaw okay, okay ka na?
Apo.
Oh, kasi ikaw yung umpisa eh. <laughs> Inuwan mo si Daddy Paul. <laughs> Sana hindi ako mahawa ni eh, Daddy Paul.
Okay.
So yung ulam namin is bilong-bilong na isda. With recycled. Yung ulam namin kayo ng lomi.
<laughs> Manipis na isda.
Ayan. So, okay. Oo, manipis yan. Pero mataba yan ito. Masama, sarap yan.
Para sana okay na si Daddy Paul para alis na tayo bukas.
Kain po.
Makauwi ka na sa inyo. Nasaan na? Inform mo na si, per, si Papa at Mama mo doon?
Opo.
Ah, sige. Ayan, kain po tayo. Aming dinner for tonight.
Kain po.
Kain po.
<laughs> Napaos na
Malat pa si Daddy Paul.
Habang kayo.
Ito ang kaso dito. Ngayon ko ng ano, si Ram. Parang ano, bisita, lalaki.
May bisita. <laughs> Lalaki.
<laughs> Pero tinidor.
May bisita po kaming lalaki. Sino kaya? Si Kuya Paul po.
Hindi pumunta. Si guard mamaya.
Bakit po pupunta?
Bahala, kita mo na lang. <laughs>
<laughs>
Tinawag ko kanina may bumalabalot sa labas. Sabi ko, guard, may nag, may ano dito, may mga bubog, may basag. Patawag naman ng maintenance. Tinawag niya maintenance, like maintenance ng building. <laughs> Yung ano, electrical.
Housekeeping na.
Dapat housekeeping pala sinabi ko.
Bakla ka.